Ay, natapos na naman ng isang araw.
Bye, Pres!
Will you be mine? Would you mind if I took your hand tonight? You're all that I want is life. Bago kami umuwi mga boss, punta muna kami ng palengke kay mapalit mi og isda. Tawon ako og nabay diwit didto. Lami kay ng diwit mga boss, ng espada sa Tagalog ba? Prito, inunon, paksiw. Inunon slash paksiw, paras lang yan. Uh, sabawan. Ito yung aming public market mga boss. This is the public market. Ayan o, dami mga snacks. Bibili lang tayo ng isda. Dami nakatambay mga boss oh. Tayong isda. Sana may diwit. Ayun, may diwit mga boss. Ay, kuon man eh. Dili mo ni diwit. Hanara. Ma'am, tagpila ni ma'am? two forty. Pa, tawagan ni ka ma'am. Wala na dako-dako ana ma'am. Kana. Espada mga boss. Labas.
thirty na siya, sir.
Sige ma'am.
Chop-chop na, sir.
Diba yung two twenty-five? two twenty-five, okay na? Ah, two twenty-six. <laughs> Salamat ma'am. Kangyo pa yan. <laughs> Tapos bibili daw tayo ng bulad. Dito mga bossing, maraming bulad na yan oh. Okay na? Pabili na pala si Mona. Wala. Saman?
Sige, pagpalit ko ng mga petchay.
Biling pecha eh. Tapos atong suki. Palit ko og... Hi, hello. Sa may akong paliton? Kanina lang. Palit ko ani day. Post kani.
Pila na tanan day?
thirty daw ni sir.
Okay. Igo ra? Thank you. Shout out kay Princess. Mabuting bata. Tapos ng school, nagtutulong magtinda sa parents. Asa na pod mo? Oy, shout out dahil sa akong mga tropa pips. Uh, ha?
Kailangan daw parent consent.
Amo ba? Di ka, di ka tugtan? Di ka tugtan? Dili ka tugtan? Maghugas ka plato, ugma dayon, maghugas ka taman Sabado.
Plato jud dapat maglaba.
Magpakabutan ka.
Manglampaso, humubog tanom.
Kami akong yabi.
Ewan ko sa'yo. <laughs> Sige daw.
O, nani mo. Tingala ko ano. Domingo. Domingo sa uto naman. Alauna pa. Kuyog mo. Saan mo ni siya eh? Oh, tinan. Saan mo ni siya eh? Plaza. Kailan ang mapi gaming?
March March one ba ito nila?
Ah. Right, so I guess hanggang dito na yung vlog na ito mga bossing. Pauwi na rin kami. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Regard. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.